Magandang umaga po sa inyong lahat. Hindi ko na sana sasabihin, pero sabihin ko na rin na ang patuloy tayong gumagawa ng kabutihan sa lahat ay hindi madali, kundi mahirap. Agree ba kayo? So, mahirap. Hindi madali ang patuloy na gumagawa ng kabutihan sa lahat. Bakit mahirap? Dahil kung patuloy kang gumagawa ng kabutihan sa lahat, kailangan mo ng patuloy na pondo para sustentuhan ang paggawa ng kabutihan. Gayunpaman, mayroon pa ring mga tao na kahit mahirap ay patuloy pa rin gumagawa ng kabutihan para sa lahat, lalong-lalo na sa mga may, may malubhang pangangailangan. Gaya halimbawa, dito sa ating parokya, ako'y na-assign dito noong twenty nineteen. Ilang taon na ba? Lima. So mula noon, naobserbahan ko na na araw-araw maraming nagugutom na lumalapit dito sa ating parokya. Ay anong gagawin ng ating parokya? Itataboy ba natin sila? Sabi ni Lord, pakanin ninyo ang nagugutom. Ngayon, kung nasustentuhan ng ating parokya na patuloy nating binibigyan ng pagkain itong mga nagugutom, ito ay dahil sa inyong suporta. Dahil hindi naman, ma- saan kami kukuha ng pera kung hindi naman kayo magbigay ng suporta? Sa pamamagitan ng kolekta at sa inyong mga donasyon. Kaya naging patuloy ang paggawa ng kabutihan ng ating parokya.
Sana magpatuloy pa rin ito dahil patuloy pa rin silang pumupun-, pumaparito sa ating simbahan. Humihingi ng pagkain dahil nagugutom. So, ang mga taong tulad nito na patuloy na gumagawa ng kabutihan sa lahat, lalong-lalo na sa mga may malubhang pangangailangan, ay masasabi natin mga uliran. Mga uliran dahil sila'y tulad na ng Diyos. Dahil ang ating Diyos ay patuloy na gumagawa ng kabutihan para sa lahat, lalong-lalo na sa may mga malubhang pangangailangan. At ito ang isa sa mga aral na nais iparating ng mga pagbasa ngayong ika, alin? Ikatatlumpung linggo sa karaniwang panahon na siyang linggo rin ng kamalayan sa ating mga kapatid na, na nasa bilangguan. So ano yung aral na yon? Ang ating Diyos ay patuloy na gumagawa ng kabutihan sa lahat, lalong-lalo na sa mga nangangailangan. O sa unang pagbasa, mula ba sa alin ang unang pagbasa? Sister? Propeta Jeremias. Very good. O, dito sa unang pagbasa mula sa aklat ni Propeta Jeremias, kanino gumawa ng kabutihan ang Diyos? Kanino? Sa nalabi ng Israel. Dahil nagkagera sila, ay na karamihan sa kanila ay nakipaggera sa kanila ang Babylonia, at marami sa kanilang namatay, kaya mayroon pa ring nalabi. At itong mga nalabi ay dinala sa Babylonia bilang bihag.
So nandoon na sila, mga bihag. So anong ginawa ngayon? Anong kabutihang ginawa ng Diyos para dito sa mga bihag na Israelita sa Babylonia? Binalik mula sa Hilaga, dahil ang Babylonia ay nasa Hilaga, ang Israel ay sa Timog, kaya mula sa Hilaga, ibabalik ng Panginoon itong mga bihag na Israelita sa kanilang sariling bayan. Sino yung mga kasama? Mga bulag? Mga pilay? So, in other words, kasama ang mga may malubhang pangangailangan. So, sa ikalawang pagbasa naman, mula sa sulat sa mga Ebreo, kanino gumawa ng kabutihan ang Diyos sa pamamagitan ng dakilang saserdote? Kanino? Very good. Sa mga tao. At ano, ano, may dalawa silang ginawang kabuti, ginagawang kabutihan para sa mga tao. Itong dakilang saserdote. Ano yung una? Naghahandog ng mga kaloob at mga hain pa dahil sa kasalanan para mapatawad ang mga kasalanan ng tao. Ikalawa, mahinahon na pinakikitunguhan ang mga mangmang at mga naligaw ng landas. So, ngayon na naman, mga may malubhang pangangailangan, mangmang at naligaw ng landas. Sa Ebanghelyo naman, ayon kay San Marco, kanino gumawa ng kabutihan ang Panginoon? Kanino? Kay Bartimeo, sa isang bulag na nakaupo sa tabi ng daan na nagmamalimos.
Ang pangalan nga niya ay si Bartimeus. Anong kabutihan ang ginawa ng Panginoon kay Bartimeus? Ibinalik niya ang paningin ng bulag na si Bartimeus. Kaya, kaya siya ay nakakakita muli. Kaya sa mga pagbasa na ating tiningnan ngayon, nakita natin na ang Diyos ay talagang patuloy na gumagawa ng kabutihan sa lahat, lalong-lalo na sa mga may malubhang pangangailangan. At nabanggit ko kanina na ngayon ay ating ipinagdiriwang ang linggo ng kamalayan sa mga nasa bilangguan. So yung mga nasa bilangguan, ito rin ay halimbawa ng mga kapatid nating may malubhang pangangailangan. Kaya ngayong linggo ay alalahanin po natin sila sa pamamagitan ng ating mga panalangin. Dito sa misa, mayroon po tayong panalangin para sa ating mga kapatid na nasa bilangguan. At hindi lang sana panalangin, sana makapagbigay din tayo ng tulong ayon sa ating nakakayanan. Sa ibang parokya, mayroon silang ministry, prison ministry. Na sa pamamagitan ng ministry na ito, binibisita regularly ang mga nasa bilangguan. Nagkakaroon po doon ng monthly celebration of the Mass. So, yan ang isang paraan na magagawa natin dahil sinabi naman ng Panginoon, one of the works of mercy, ano yon? Bisitahin ang mga nasa bilangguan. So yan ang isang paraan. Sana magkaroon din tayo ng prison ministry dito sa ating parokya kung talagang kailangan.
So, tandaan po natin, mga kapatid, na ang ating Panginoon ay patuloy na gumagawa ng kabutihan, lalong-lalo na sa mga may malubhang pangangailangan. At ang isa diyan ay ang mga kapatid natin na nasa bilangguan. Sana tularan natin ang Panginoon dahil inaasahan niya ito sa atin. Kung siya ay patuloy na gumagawa ng kabutihan, inaasahan din niya na tayo ay patuloy na gumagawa ng kabutihan, lalong-lalo na sa mga lubhang nangangailangan. Amen po ba?